Ayan. Walang kawala sa ating hulaan yarn ang singer-singerang nanay ng isang sikat na aktor na halos malubog na sa utang dahil sa waldaserong jowa. Umabot pa nga sa umutang din ito sa ex ng kanyang anak para lang may pangbuhay siya sa jowa niyang half of her age lang.
Ay.
Nakakaloka yan.
Grabe!
True kaya yan, friendship, yung pahulaan mo na yan na ano,
Parang, actually, at
Oo, pero
na yung actress eh, talagang siya ang gumagastos para sa jowa niya.
connect kaya ito sa unang blind item natin before?
yung dati, meron din tayong
Na yung
Oo.
na ganito eh, di
Pero
ano, 'di ba, yung
ba?
pag may ganyan talaga eh, posibleng magalit sa kanya yung ano, yung anak niya, di ba?
Mm.
Pero yung jowa niya, ito daw eh, half of her age lang, di ba?
Ay, ganon?
Parang ginagastosan niya todo bigay. Pero ang gwapo naman kasi.
Uy, maraming mga ano ha, maraming mga celebrities na may mga karelasyon na half of their age, 'di
Oo.
Oh, pero alam mo, wala namang masamang umibig at magmahal, pero maghanap din naman tayo na yung maski papaano, yung kaya niyang i-provide, yung para sa sarili na lang niya, di ba?
ba? Oo, wala.
Or maski papaano, may naisi-share siya sa jowa niya, hindi yung asa ka na lang ng asa sa jowa mo, di ba?
Mm.
Kasi yung anak niya ay malakas kumita. Na parang bigay ng bigay.
O, wag mo iasa sa anak mo kasi di mo naman pera yan eh.
Oo, parang, di ba, mali.
Di ba?
Pero syempre, ito namang guy, parang hindi naman sinasabi, baka mga sinasamantalan na rin niya. Sige, give ka ng give, tanggap ako ng tanggap, why not?
Oo, why not?
Parang gano'n, di ba? Pero yun nga, ang binibigay naman, eh, nanggagaling sa pinaghirapan ng kanyang anak.
Coconut.
Eh,
At nangutang pa doon sa, ano, jowa ng anak niya. May jowa eh.
ay, nakakaloka naman yung gano'n.
Yung jowa, di ba? Nangutang sa jowa.
Ipapangutang pa para ipamigay lang sa menchu, di ba?
Oo.
Correct.
Okay lang friendship kung halimbawa pinagtrabahuan mo yan, pinagpaguran mo,
Oo.
Sa'yo galing.
Sa'yo galing, oo.
dugot pawis mo at igagastos mo sa jowa mo, eh okay lang yun kasi pinagpaguran mo lang. Pero yung pinagpaguran ng anak mo, parang ibang usapan naman yun.
Oo.
At mangungutang ka pa para ipambuhay mo or
True.
Correct.
para pangsuporta mo sa jowa mo, parang ano naman yun, di ba?
Siyempre, yung pinangutangan sasabihin, yung lola mo naman,
O careful, careful ah.
Ikaw talaga,
nanghiram pa sa akin yung lola mo, baka
Hmm.
kinakabahan ako sa'yo.
gumanon, di ba?
Oo.
Hindi, yung lola mo nanghihiram pa sa akin.
Oo.
Ay, hindi ko alam, baka hindi alam naman ng anak, di ba?
Anak.
Pero nakakahiya pa, di ba?
Ay, nanghiram ba sa'yo?
Bigyan mo naman kahiya yung anak mo, ano ka ba?
Oo, yun nga eh, di ba?
Pati sa girlfriend, mangungutang ka, di ba?
Correct.
Oo, pero yan talaga nangyayari talaga din sa kahit naman hindi sa showbiz, 'pag na-inlove ng sobra pwedeng
Oo,
Pero
ibigay lahat.
talagang give.
friendship, actress ka, may pangalan ka, di ba?
Oo. Oo.
Yung iba nga nagkakandarapa para maging jowa ka kasi actress ka, may pangalan ka, maganda ka naman. Kahit may edad ka minsan, magugustuhan ka naman eh.
Mm.
Oo, in fairness doon, no?
Tapos, gagastos ka, magmumukha kang matrona para sa jowa mo.
Correct.
Parang, oo,
So, parang napaisip ka tuloy Kuya Roldan na ano ba ang minahal sa'yo ng jowa mo? Yung
oo, di ba?
Oo, oo.
pera mo ba o ikaw?
O na kaya kang buhayin, kaya minahal ka, di ba?
Oo, correct.
Correct.
Kakaloka. Hindi ka naman si Romel Placente.
Ay, hindi ako ganun, no?
Diyos ko, buong barangay, kayang buhayin.
<laughs> Anyway, hula-hula niyo po kung sino tong Kung sino itong actress na tinutukoy namin na dahil sa sobrang in love sa kanyang jowa ay talaga all
Pinutol! Sino to?
All out.
out sa pagbibigay ng kung anik-anik sa kanyang jowa.
Materyal na bagay.